Hi guys! Welcome back to my channel, Monatology. So, ang topic for today is yung resort na nakita na lang natin ng mga Pilipino na gawa na, no, doon sa Chocolate Hills, sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. So, kahit ako, nagulat din ako dahil sinong kulapo ang nag approve nito, ano, para mabuksan in the middle of the Chocolate Hills. So, napakasamang tingnan, ano, talagang narimarim ako dun sa itsura and yung reaction ng mga netizen is really, they are mad, ano. Sabi nga nila, bakit, paano to na-aprobahan ng government officials? Sino nag-approve nito? So, sino naman tong mga malalakas ang loob na to ng mga kapitalista na naglagay ng pera sa mga ganitong protected area, ano? So, they don't even think na, oh, baka mahuli kami or mapansin, eh, mapurnada yung aming puhunan dito sa negosyo. So, ibig sabihin, ang lakas-lakas nito sa mga government officials because they have the guts na magtayo sa middle of Chocolate Hills ng mga ganitong negosyo. Ano, so ang kakapal talaga ng mukha, mga guys, ano. So hanga talaga ako sa mga kagridihan, ano, sa mga kaswapangan ng mga kapitalistang ito at gobyerno sa tubo at sa mga bribery, no. So ang iniisip lang nila ay sarili nilang mga bulsa, no. They don't care about our protected land, protected natural resources. They don't care about that. So, mga guys, wag po tayong tumigil na mag-ingay, ano, sa social media ukol dito dahil wag po natin pabayaan ito na mangyari, na bastusin yung ating natural resources, yung ating, ito po'y atin, ano, hindi to pwedeng gawing pribado, hindi to pwedeng i-exploit ng mga kapitalista para tumubo, ano, para pagtubuan yung pag-aari ng mga Pilipino, ano, na protected land. So, kung hindi natin to ku-questionin, ano, ibig sabihin, lahat sila pwede nilang i-exploit, lahat ng mga may pera pala, eh, pwede magtayo kung saan-saan lang, ano, ng kanilang mga negosyo para pagtubuan, ano. Kung ako pala may pera, pwede rin ako magtayo ng <laughs> kung ano man ng ano man gusto kong gawing negosyo doon sa gitna ng Chocolate Hills to attract, kumbaga, tourists. And don't you think that's so greedy, ano? So ngayon, nire-research ko siya, nakita ko na sabi no sa Rappler, ano, ito yung update, sabi niya, Ombudsman launches investigation into Chocolate Hills controversy. So, makikita natin po dito sa aking video, ano, thank you po dun sa Credit dun sa kumuha ng video. Ayan po ang makikita nyo below na yung itsura ng resort. Sa totoo lang, nakakaengganyo naman talaga dahil may swimming pool, ang ganda ng paligid. Pero kung sino man ang mga nagpupunta dito, hindi nila naiisip na kung paano nasira yung view, ano, yung sinira ng kapitalista. And parks ay pinipreserve dapat, ano po, dito sa US, hindi ka basta makakagalaw ng mga ganyan na pag-aari ng under the care of government dapat ito eh, no, ng Department of Environment and Natural Resources. So nakakagulat na gawa na bago nalaman ng mga taong bayan na meron palang ganito na na-exploit yung ni-exploit ng kapitalista yung natural resources natin, ano. So ngayon, ang uso ngayon eh nagsawa na sila sa pagpuputol ng puno, ano, itong mga illegal logging, ano, tsaka yung mga iba pang mga pag-exploit sa natural resources. So ngayon, ito naman ngayon yung mauuso kasi nga inaaprubahan ng gobyerno eh, no. Sabi nga pera-pera lang naman yan kaya naaprubahan. So nakakadismaya dahil sabi ko nga eh talagang pasama ng pasama yung kalagayan ng mga Pilipino at ng Pilipinas dahil sa mga ganitong kainutilan ng ano no ng taong gobyerno na nakagawa na pala ng ganito at nakita ko pa nasa TripAdvisor <laughs> ano. So it is welcoming the foreigners na to visit this area. So guys, basahin natin yung reports ng Rappler. Ano? Sabi niya, after the current investigation into Chocolate Hills controversy, the Ombudsman says it will form a team to investigate another tourist gem, Mount Apo. Ayan, ako, talagang marami na palang, mukhang marami na talagang mga na exploit itong mga kapitalistang, mga swapang na kapitalista na to, ano, na connive sa mga government official. Ito na po, sa Manila, Philippines, the Office of the Ombudsman launched its own probe into Chocolate Hills controversy. Ombudsman Samuel Martires announced on Tuesday, March 19. Martires, whose office is mandated to fight corruption and abuses within the government, said the investigators had formally started the probe on Monday. Isa ay pumunta ng Regional Executive Director sa Cebu, yung iba naman, tatlo ay pumunta ng Bohol, pumunta sa Sagbayan at nagkakalap kami ng mga documents.
So, ayan po. The Ombudsman said they hope the list of names Protected Area Management Board or PAMB members, along those of who issued the business and building permits, will be given to them on Tuesday. PAMB approved the proposal for the development in the area and issued a resolution that endorsed the construction. Martires added that they are eyeing to finish their case build up after the Lenten season so they can immediately start with their preliminary investigation. Early this month, a vlogger named Renmark Nisnisan, also known as Randy Adventurer, posted a travel video featuring Captain Peaks Resort, built in the middle of Chocolate Hills in Sagbayan, Bohol. The video caused a massive public outcry, particularly because the tourist spot is protected area. But even before the viral video, Cebu-based The Freeman already reported about the supposed project ruining the Chocolate Hills as early as 2023. On March 13, Senator Nancy Binay filed Philippine Senate Resolution Number 967 seeking a probe into the construction of the structure built within the protected area. The Department of Environment and Natural Resources, DENR, issued a temporary closure order and notice of violation against the resort for operating without an environmental compliance certificate. Following the DENR orders, the town of Sagbayan also revoked the resort's business permit on March 14. Ayan po. So, she says, siguro naman ang paghahakot ng semento papunta sa kabundukan ay hindi lingid sa mga dinadaan ng barangay. So, imposible ito, sabi ni Martires. Dahil sabi nga, may kasabihan nga sa probinsya sa aming maliliit na bayan sa Samar, pag ikaw ay may ginagawa sa dulo ng bayan, agad aalingasaw yan sa kabilang dulo ng bayan, he added. They are seeing possible administrative and criminal liability, and if cases will be filed, the owner of the resort can also be held liable. Martires said he also reiterated the Chocolate Hills is protected area, which means there are limitations in place to protect it. So kahit ito'y may mga pribadong may-ari sa mga lupain na ito, ay limitado ang paggamit ng isang istruktura kahit hindi naman dito sa atin sa syudad. Hindi naman natin pwedeng yung tinatawag nga na karapatang kapitbahay mo, yung right to view, yung mga ganun ba, hindi mo pwedeng harangan, Martires explained. So, ganun din sa mga protected area.
The Ombudsman also revealed that after their current investigation into the Chocolate Hills controversy, they will form a team to investigate another tourist gem, Mount Apo, located in Davao region. So what is protected area? Chocolate Hills is protected area under Republic Act RA number 7586 or National Integrated Protected Area System Account of 1992. So let's be a civilized people, guys. So stop exploiting our environment. So yun po. So guys, see you in my next video. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para po ma-continue natin yung ating channel. Ano, maraming salamat and see you in my next video. Bye!